Today's video mga kagaysis no, kani kagahapon ni siya no, niadto mi og eskwelahan kay nagpa-enroll mi sa akong anak no. Pero kani gyud sa tatay murag naluoy na jud ka ani. Kaya gyud ani mo tay, kusuga jud padjak tay kay bugat man kay nimo mga sakay tay. Ay kani imong legs laging gamay kayo murag mabali na jud na ba. <laughs> Pero bisag bugat mi tay kay nagbayad jud mi og kanang okay jud kay tay no. Pero pag abot na mo sa eskwelahan lagi no mga kagaysis no, murag kakaunon mi ani ilahang pagkaon kay na may event event lagi. Ay nako, wala pa jud kahuman ng event aning time no, mo na akong gisugo na akong anak og pangitaon ni iyang kuya. Sa dihang iyang gipangita di iyang kuya, tuwa di iyang kuya kay gisugo day sa mga teachers di ay mga kagaysis no nga iligpit ning mga bangko day nasuguan pa intawon ni akong anak intawon, pero okay ra gihapon kaayo na ba. Samtang gahulat pa jud mi kay wala pa gihapon nahulan nahuman lagi kagaysis ang kanang event lagi nila kay magpa-enroll mi ani akong anak nga si Mia mga kagaysis no nya. Sa dihang kin shout out atong nag-ingon nga kanang putlo na ning tiil sa kuang hipag no. Ay murag na tinuod <laughs> naman jud ning style ani kay nangahubag naman lagi ni ba, murag maputol naman jud ni mga kumagkong gagmay kaayo no, murag na tinuod jud imong ampo no. Nakonsensya gamay na jud ko ani guys no, kay niingon ra ba jud ko nga kay libre samadan gyud ning tiila, pero luoy man kay naghubag-hubag naman yung mga ko. Samtang human na mo og kanang enroll enroll na mo sa akong akang atay man ni baba pilipit man no. Samtang naghuman na mig enroll no, nangadto na mi sa Balibago kay nagkaon mig chowking kay man udto naman mi oy kay kanang late na late afternoon naman lagi ni no, na nag-cheese pa sila, nag-cheese board cheese board man ni sila no, kay pot sa nang dulaan na ay da kay dugay man lagi maabot lagi na imong order lagi no. Nangaon ra mi, mild ra kay ni pagkauna niya kani akong anak kay nag-request man naghalo-halo lagi no. Di sige pagbigyan ay da, basig mohilak ni di pagbigyan na di palitan og halo-halo man pakauna na to naghalo-halo no. O sa dihang ako ang ano human na mig kaon aning time ha, namalit na mig mga school supplies ani mga guys ito, pero buslot yung bulsa na mo ani ba. Ay, dili gyud lalim magpa-eskwela. Pila akong anak pa eskwelahon, tulo pa ni next year ani, upat na ni sila kabuo kay ako ang bunso no. Nga lungkoy na may aning dapita kay bukod sa kapoy, pagod kaayo, tindog mo na. Mm, wala na may mga kwarta ani, nagbili na lang may kutob pamasahe aning style ani no. Sige lang oy, oh, siya sige mga kagaysis, dire na lang ni atong for today's video mga kagaysis ang atong over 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 voice over no. Ah, magbayad sa tiring dapita no kay murag dire naman lang kutob itong video no. Oh.